So ito yung NCC Mall dito sa Ma.a. Nagbukas ito noong December 20, 2024. Ngayon, tuloy sa pagtrabaho ng building hanggang sa rooftop. So tuloy-tuloy yung pag-construct ng NCC. Maya tingnan natin sa aerial ano na yung itsura sa taas. So yung grocery bukas na, pero yung second floor, third floor, fourth floor hindi pa. So under construction pa. Ongoing pa. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So update tayo dito sa may NCC Mall Ma.a. So patuloy tayo sa pag-update. Dahil itong NCC Mall ang nagbukas noong December 20, 2024. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pagtrabaho ng building mula sa second floor, third floor hanggang sa fourth floor, hanggang sa rooftop. So patuloy tayo sa pag-update. So tara, let's go. Pero bago ang lahat sa pagpatuloy, meron akong i-insert na short video sa itong videong ito. Entertainment only. So ito na ngayon ang NCC Mall, no? Tuloy sa pagtrabaho dito. Kahit na nag-operate na yung grocery, tuloy pa rin sa pagtrabaho nitong building. So tingnan niyo ang building ngayon sa NCC Mall, no? Ito na yung corner ng NCC. So ito yung merong design dito sa harap. At dito naman banda sa may MacArthur Highway.
So tuloy-tuloy ang trabaho dito sa NCC Mall. So ang ganda na ng forma ng NCC Mall. So ito na yung disenyo dito sa harapan, no, sa may MacArthur Highway. Pero itong NCC Mall bukas na. Grocery lang ang unang binuksan noong December 20, 2024. At ito yung chapel dito sa likuran. Behind lang ng Isuzu. At ang dito naman sa likod, okay na rin, oh. Ang ganda rin ng disenyo dito sa likod. So dito yung bandang chapel ng NCC Mall. Then sa taas, mayroong parke sa taas. Maya tingnan natin sa aerial. Ano lang itsura sa taas. So ito na yung NCC Mall dito sa Ma.a. Harap ng NCR. Then MacArthur Highway. So maganda na pala ang kalabasan ng sa taas ng NCC Mall.
May disenyo na oh sa taas. At dito sa harap ng MacArthur Highway, so ito yung chapel dito, beside sa may Isuzu. So konti-konti na lang, malapit na talagang mabuo itong NCCC Mall. Malapit na rin itong matapos. Kahit na nag-operate na yung grocery, tuloy pa rin sa pag-construct nitong NCCC Mall. Ito yung rooftop, oh. Ito yung pasyalan sa taas, parke. So ito yung Maa Road patungo ng Diversion Road. Then ito yung Matina going to Bangkal, Ulas, Toril. Ito yung crossing Maa, MacArthur Highway. Then ito yung MacArthur Highway patungo ng Bangkerohan. At nakikita din natin ang downtown area dito. Ito yung buong Davao City. Then ito yung NCCC Mall dito sa Maa. So malapit na ito matapos itong buong NCCC Mall. Konti-konti na lang. Okay na yung sa rooftop, oh. Ang ganda na tingnan. So ito yung update natin dito sa NCCC Mall.
Ay, di. Na ako'y baligya sa imo ba, yuta?
Yuta?
Barato tayo eh.
Pila man na?
Pasigunahan ka ba? 100 pesos lang, barato
100 pesos na ka barato ba? Asa be?
Tara, oh, 100 pesos lang.
Gisulupin man lang man mo.
Yuta ba?
Ay, bantog 100 pesos barato ra. Gisulupin din mo.
100 ganilo.
<laughs>